Kamakailan, ipinagdiwang ni LJ Reyes ang unang anibersaryo ng kanyang kasal sa asawang si Philip Evangelista sa pamamagitan ng isang emosyonal na post sa Instagram. Nagbahagi siya ng mga larawan nila ni Philip kalakip ang isang madamdaming mensahe. Isa sa mga nakapansin nito ay si Kim Chiu na nag-like at nag-react sa nasabing post. Ang gesture na ito ni Kim ay ikinatuwa ng mga fans, lalo na ng mga sumusubaybay sa tambalang KimPau. Marami ang nagkomento na tila sinusuportahan ni Kim ang relasyon nina LJ at Philip at nagpapakita ito ng magandang samahan sa pagitan nila. Matatandaan na si LJ Reyes ay dating karelasyon ni Paulo Avelino at mayroon silang anak na si Aki. Samantala, si Kim Chiu ay kasalukuyang nauugnay kay Paulo at ang kanilang on-screen partnership ay nagsimula sa seryeng Linlang at lalo pang pinalakas sa Philippine adaptation ng What's Wrong with Secretary Kim. Sa kabila ng kanilang mga nakaraang relasyon, tila nagkakaroon ng magandang pagkakaintindihan sina LJ at Kim. Ang mga ganitong gestures ay nagpapakita lamang na posible ang harmonious relationship sa pagitan ng mga dating magkasintahan at ng kanilang mga bagong partner, lalo na kung ang focus ay ang kapakanan ng mga anak at ang respeto sa isa't isa.